one thirty sixty.
Mm.
Kanira wala na ilain? Di, cake di ay.
Kaniniyang kuan. Kari ang wala rin mo na na yelo kanina niyang kari kari kanang yelo.
Awan, sa pa. <laughs> Kini? Oh, tagpila pilam ka bok.
Duha.
Usa-usa ra sila?
Mm.
Ah, kana.
Sila tanan.
one thirty-six og G's, ah, duha din ni twenty, one fifty-six.
Mm.
one fifty-six. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat, no? Malapit na magtanghali. So ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So malapit na magtanghali kaibigan, kaya uh, medyo maingay yung aking background, no? Please uh, don't mind na lang kaibigan, ha? Sana panoorin nyo pa rin po ang video ito hanggang dulo kahit maingay kasi nga uh, matapos na, no? Tapos na po ang, ang klase ng morning session. Maingay na mga estudyante. Pero kaibigan, sana panoorin nyo pa rin po yung aking video kahit maingay yung aking background dahil malaking tulong po ito sa inyo, lalo na pag ikaw ay may negosyo katulad itong sari-sari store business. Ang video nating pag-usapan, ang topic nating pag-usapan ngayon kaibigan ay tungkol kung paano natin mapapataas, mapapalaki yung ating sales or benta. Ayan, so alam ko, some of you alam na ito kaibigan, no? Pero alam ko rin na marami pa sa inyo ang hindi ito alam. Lalo na yung mga bago pa lang nagsimula ng kanilang tindahan, na kanilang negosyong sari-sari store business. Kaya naman kaibigan, gusto ko, uh, gusto ko po kayong tulungan, no? Paano nyo po mapapataas yung inyong benta? Napakasimpleng paraan kaibigan para mapataas yung ating sales. And I'm doing this kaibigan for many years. Kaya naman ngayon, ipapakita ko sa inyo ang actual, actual talaga kaibigan na ginagawa ko sa tuwing may customer na bumibili dito sa aking tindahan. Nakatulong ito kaibigan, malaki ang naitulong nito para mapataas yung aking sales. Ayan, mapataas at lalong lalago, lalong lumalago yung aking negosyong sari-sari store business. Kaya naman, gusto ko rin na gawin mo ito. Kaya naman, ipapakita ko sa inyo, ipapaalam ko sa inyo ang isa sa mga importante at useful na teknik kaibigan na pag ginagawa mo bilang isang sari-sari store business owner, natitiyak ko ninety-nine point nine percent tataas ang sales or benta mo. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads kaibigan, no? Bilang pa, pasasalamat nyo na lang po sa akin, no? Dahil sa pagbibigay ko sa inyo ng libreng tips, paano mapalago yung ating negosyo, paano tayo umasenso, paano umasenso yung ating buhay. Please don't skip the ads po. So ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang ginagawa ko at ng maraming sari-sari store business owner. Kaya naman, tumataas yung sales namin. Kaya naman, matic no, automatic.
Biglang taas ng aming sales. Talagang lumalaki yung aming benta dahil sa ginagawa namin ito, kaibigan. Kaya sana panoorin nyo. Ipapakita ko na sa inyo ang actual na ginagawa ko, actual bintahan ni Ate J B, kung bakit tumataas yung aking benta or sale. fifty, sixty. Aha. Kanalay sold sa imong sigarilyo dire. So, ang sukli nimo forty-four. Yan, one five six, two hundred yung pera, forty-four yung sukli. Salamat. Lapas na two hundred. <laughs> Salamat ha. Yan, mga kaibigan. So, okay ko si ate, no. Yan, so ang una niya pong uh, uh, binili, kaibigan, isang pack po ng Mighty. Yan, napakalayo po ng kanyang bahay. O, tingnan niyo. Tingnan si ate. Senior citizen na po yan. At medyo na-stroke po siya, no? Pero ngayon okay na siya. Tingnan niyo, no? Malayo po ang bahay ni ate, pero dito siya bumibili sa tindahan ko kasi halos kumpleto po. And then, uh, medyo mura sa iba yung ating presyuhan, no? Ayan. <laughs> So, itong pong binili ni ate, isang kaha ng Mighty. Uh, one seventy-five ang bentahan ni Ate J B. Tinanong ko po siya ano pa ba ang bilhin niya. Yun nga sinabi niya kay Ate J B, dear friends, na yan yung energy na vanilla. Ayan, inubos ni ate yung lima. <laughs> Buti na lang may delivery si Puregold. Energy na lima, then apat na swak. Ito po, bumili siya ng apat na swak, isang creamy latte na five ten pesos, at tatlo po nito. So, lima, limang produkto ang binili ni ate. Yung una, sigarilyo lang. Pero tinanong ko siya, unsa pate means uh, sa Bisaya, unsa pate means sa Tagalog po, ano pate, ano pang gusto mong bilhin? Yan yung sinabi ko kanina, kaibigan, na dapat tanungin po natin si customer. Yan si, si Francis ay nag, hello Francis, shout out. Siya po ay nagdi-display, no, sa mga dineliver ni Puregold. Ayun mga kaibigan, so dapat tanungin natin si customer, ano pa ba? Lalo na pag nakita natin, kaibigan, na buo ang pera or malaki ang pera ni customer. Ganyan talaga ako, kaibigan. Maliban na lang kung sa tingin ko sakto lang yung pera ni customer. Pero pag tiningnan ko, oy, malaki ang pera niya. Tatanungin ko talaga, ano pang gusto mong bilhin? Meron tayo nito, meron tayong ganyan, masarap to, may bago tayo. Ito yung gagawin natin, kaibigan, no? Kasi kahit wala pa sa plan niya, pag sinabi po, tinanong mo siya, ano pa? Ano pang gusto mong bilhin? Uy, ang laki ng pera mo. Yung iba, kaibigan, <laughs> mapipilitang bumili. Lalo na't ma-attract sila kung ano ang nasa harap, nasa harapan ng iyong tindahan, ma-attract sila. Talagang bibili sila, kaibigan. Isa yung tip, no, para tataas ang sales natin. Kaya natin, tanungin natin ang mga customers na ano bang gusto nilang bilhin. Kaya natin sila nang bumili, no? Pag sa tingin natin malaki yung pera nila. Ayan mga kaibigan, ipakita ko na sa inyo yung aking ginagawa. Talagang tinatanong ko si customer. Lalo na pag nakita ko na buo or malaki yung pera niya. Ayan, tinatanong ko kung ano pa ba ang gusto niyang bilhin.
Ayan, so pinapakita ko sa kanya, in-introduce ko yung iba kong produkto. O baka ito, gusto nyo po. Ito, baka gusto nyo po, bago to. Ito po, masarap to, baka gusto nyo. Ito yung ginagawa ko, kaibigan, no? <laughs> Kaya ito rin po ang gawin nyo, lalo na pag nakita mo na malaki ang pera ni customer. Ayan, kadalasan kaibigan, yung talaga ang nangyayari. Yung plan nila na isa lang ang bilhin, tapos meron kang ini-introduce, meron kang, meron kang pinapakitang ibang produkto, most of the time bumibili sila. Lalo na yung mga bata, kaibigan, pag may sukli, ayan. Yung bata, bibili ng sardinas, tapos buo yung pera, may sukli, alam mo na may sukli. Tatanungin mo yung bata, gusto mo itong candy? Masarap to. <laughs> Iyan yung ginagawa ko, kaibigan. And most of the time, yung bata, na-attract talaga sila, bumibili sila, kaibigan. Hindi lang mga bata, kahit mga malalaki na, no? Kagaya na pinakita ko sa inyo kanina, di ba? Ang bilhin lang sana ng aking asuki ay load. Nagpa-load po si ate, no, si nanay ng uh, uh, twenty, regular twenty sa T M. Then, bumili siya ng isang kahang Mighty. Tapos, pa- tinatanong ko talaga, ano pa po, Nay? Gusto niyo po ito? Ano, yung favorite niyo po, Nay? Di ba, paborito niyo po itong chuchu cake? Ano pa, Nay? Ayan, talagang tinatanong <laughs> ko yung customer ko, ano pang gusto. Kasi nga, nakita ko, malaki yung pera. And most of the time, bumibili sila. Yung iba, hindi naman bumibili. Yung talagang plano lang nila bilhin. Pero most of the time, yung iba, bumibili talaga, kaibigan, kahit wala sa plano nila. Kasi nga, may extra pera sila, may sukli sila. O, di ba? Wala namang mawawala sa'yo, kaibigan, no? Ayan, madagdagan pa ang sales mo. Kaya try mo ito, kaibigan. Pag buy mo bili, nakita mo malaki ang pera, talagang may sukli pa, tanungin mo, ano pa ba? Baka gusto mo ito, may bago, may bago akong paninda. Introduce mo yung mga produkto mo, kaibigan. Malaki ang chance na bibili yung customer mo at siyempre tataas ang sales at benta mo. Makakatulong po ito sa pagpapalago ng iyong negosyo. So kaibigan, hanggang dito na lang ha. Kasi talagang maingay na ang mga estudyante, nagsiuwian na sa bahay. Yung tindahan ko nasa likod lang ng paaralan, kaya maingay pag uh, natapos ng kanilang klase or classes hours. Kaya hanggang dito na lang ha. Lagi natin tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Kaya kasi sa ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Ayan! Ka- <laughs> narinig nyo? Sumigaw na naman yung estudyante. Oh my goodness! Wala kasi yung kanilang teacher kasi uh, wala, tapos na yung morning session. So, magsuwian na. So, pasensya ha! Salamat, kaibigan, at tinapos nyo yung aking video kahit maingay yung aking background. Alam ko na malaki ang maitulong ito sa inyo, no? Kagaya kay Ate J B, nakatulong ito sa aking tindahan. Kaya naman ngayon, umabot na tayo ng twenty-three years. Salamat sa kay, kay Diyos, salamat sa Diyos, sa Panginoon. Salamat sa aking mga kapitbahay, sa aking mga customers na dito pa rin bumibili kahit marami kong kukompetensiya. Kaya gawin nyo rin ang ginagawa ko, kaibigan, tiyak lalago rin ang iyong sari-sari store business at asenso tayong lahat, claim it, okay? Asenso tayong lahat, claim it. Thank you so much. God bless!